<sighs> Nakakalungkot mga kababayan, ano? Nakakalungkot ang nangyayari dito sa ating bansa. Bakit kamo? Kasi talagang pinapatunayan itong mga nasa gobyerno natin na talagang walang hustisya dito sa Pilipinas. Walang hustisya, hindi gumagana ang hustisya, or shall we say, oo, gumagana. Pero doon lang sa mga may kapangyarihan, may mga pera, sikat, makoneksyon. Kasi, tingnan mo ngayon, nasaan si Quiboloy? Di ba? Dapat nung Lunes, haharap siya dapat sa Senado. Pero hindi natuloy. Pero magkakaroon ulit ng bagong schedule na siyempre, walang Quiboloy na haharap. Mga kababayan, siguro ko ang iniisip ninyo ay parehas ng iniisip ko na bakit ayaw humarap ni Quiboloy? Bakit ayaw niyang harapin itong mga nag-aakusa sa kanya? At ngayon, ito, nawawala. Di ba? Balita na tumakas na. Nasa China na daw eh. Dito natin makikita mga kababayan na itong taong ito ay guilty. Guilty. Guilty beyond reasonable doubt. Bubulol na naman ako. Kasi kung ikaw inaakusahan, kung malinis ka, wala kang kasalanan, kaya mong humarap, tumingin ng mata sa mata sa nag-aakusa sa'yo. Pero dahil hindi ka makaharap, tatago ka, at ayan, tumakas ka na, isa lang ang ibig sabihin niyan. Pinatunayan mo lang dyan sa aksyon mo, Quiboloy, na guilty ka sa mga kasalanan mo. At yung mga kasalanan mo talagang kadiri.
Hindi ka ordinaryong tao eh, ni hindi ka isang politiko. Siguro ko sa mga politiko medyo hindi naman sa forgivable, pero medyo pwede pang medyo matanggap ng konti. Pero ang isang kagaya ni Quiboloy, mga kababayan, na tinatawag ang sarili niya na anak ng Diyos, nagtuturo ng kabutihan ng Biblia, nag-iimpluwensya ng mga tao, akala ng mga tao, malinis, banal, di ba? Kabanalan ang ipinapalagana. Pero ito, ang ginagawa pala sa likod ng pulpito or kamera, sa likod ng altar, ay kababuyan. Okay. So, yun na nga po, napakabigat ng kasalanan ni Quiboloy. Napakabigat na dapat lang kung ordinaryong tao ang may gawa niyan. Death penalty yan eh. Di ba? Naalala natin nung nagkaroon ng lethal injection noon, yung lalaki na ng rape ng isa lang naman na dalagita, nahatulan ng bitay. Ito pa kaya? Ilan? Ilan ang kanyang ni-rape na puro bata? Tapos eto ngayon, itong ating mga mambabatas na itinuturing natin na tagapagtanggol ng buong mamamayang Pilipino. Dahil ang mga batas po na kanilang ginagawa, ipinapasa, ay ginawa para iligtas ang mga tao sa abuso at kapahamakan. Hindi ba? Pero ito, the same mambabatas ang siyang nagpapahamak dito sa mga tao na supposed to be ipagtatanggol. At ang ipinagtatanggol nila ay yung abuser. Huwag nating sabihin na wala silang kinalaman. Itong mga senador. Apwera dito sa dalawa. Kay Senator Risa Hontiveros at Koko Pimentel. Dahil itong si Risa Hontiveros, siya itong nagli-lead, namumuno dito sa Senate hearing laban kay Quiboloy. Na ang committee na ito, yung Committee on Women, Children, Family Relations, mostly po ang mga members dito ay kababaihang senador. Pero bakit si Risa Hontiveros lang <clears throat> ang nandun? Siya yung chairman ng committee. Pero members po dyan yung mga lahat na babaeng senador. Imee Marcos, Pia Cayetano, all the lady senators. At mayroon pa nga dyan ng mga male senators. Tulfo, Robin Padilla, na di ba bida siya sa mga pagtatanggol? Itong si Tulfo, tagapagtanggol ng mga pobreng inaabuso, di ba? Si Robin Padilla, tagapagtanggol ng mahihina. Pero nasaan? At itong si Senate President Zubiri, na siyang pinakapinuno ng Senado, ni hindi nag-a-attend nung hearing na yon against Quiboloy. Tanging si Risa Hontiveros at si Koko Pimentel. Ibig bang sabihin eh, itong dalawa lang ang may kaya na harapin si Quiboloy? Nasaan yung iba? Yan ba ang klase ng mga mambabatas natin? Yung sinasahura natin ng halos kalahating milyon ng isang buwan? Na ang gagawin pala eh, pagtatakpan at ililigtas yung mga abusado at kriminal. Baliktad. Pinapasahuran natin sila para abusuhin tayo? Only in the Philippines. Kaya paano ninyo sasabihin nitong mga high-profile na criminals na kung bakit iimbitahin pa ang ICC dito sa atin, eh meron naman daw functioning justice system. Nasaan? Nasaan ang functioning justice system na yan? Ito nga oh. Clear evidence na wala tayong hustisya dito sa bansang ito.
Mula sa mga kriminal, sa abogado, sa mga huwes, sa mga mambabatas, nagkakaisa, iisa ng balahibo. Birds of the same feather. Wala nang ibang ginawa kundi sikilin, sakalin yung mga mahihirap at mahihina. Sila, gamit nila yung kanilang kapangyarihan, koneksyon, pinag-aralan, yaman, armas, para gaguhin yung bawat isa sa ating mga mamamayan. Pero sila po yung pabalik-balik dyan. Siguro kasalanan na rin natin, mga botante. Karamihan po dito sa mga senador na ito, hindi ko naman ibinoto. Sino lang bang ibinoto ko dyan? Well, ibinoto ko pero marami akong hindi ibinoto na tama. Tama yung desisyon ko. Pero may mga ibinoto ako dyan na malaki ring pagkakamali. Ito si Imee Marcos, binoto ko yan. Si Loren Legarda. Pero tingnan mo, malaking pagkakamali pala. Si Risa Hontiveros, hindi ko yan binoto. Kasi nga, para sa akin, paniniwala ko, makakaliwa. Pero sa ngayon, siya yung matinong nagtatrabaho dyan. Siguro ko sa susunod na eleksyon, makakatikim na sa akin ng boto yan eh. At itong Imee Marcos, hindi na. Zubiri, hindi na. Lalo naman yung Tulfo, yung Robin, <clears throat> yung mga gago dyan sa Senado. Yung 22 of the 24, hindi na yan dapat makabalik dyan. Kasi wala naman silang mga silbi. <clears throat> Puro pananamantala ang ginagawa. Pananamantala, panggagago, Pang-aabuso, abuso sa posisyon. At itong si Zubiri, parang ibinuto ko yan eh. Kahit na hindi naman malakas ang paniniwala ko dyan eh. Wala sa mga nakaupong senador sa ngayon ang karapat-dapat sa boto ko. Si Risa Hontiveros, okay siya ngayong dito sa Quiboloy case. Pero sa ibang issue, minsan hindi rin ako agree sa kanya. Dito lang, dito sa kasong ito ni Quiboloy at nung Senior Agila. Ngayon, bakit Risa Hontiveros, ikaw ang pinuno dyan sa kaso na yan laban kay Quiboloy? Bakit kayo natakasan? Medyo hindi ka yata naging vigilant. Di ba? Kayo lahat na senador dyan, guilty kayo lahat. Including you, Risa. Risa and Koko Pimentel. Especially yung mga special mention itong si Senate President at itong committee members nitong particular committee na ito, yung Women, Children and Family Relations. Nagpabaya kayo. Siguro ko naman, Miss Risa Hontiveros, kung talagang matalino ka, alam mo na pwedeng tumakas. Naglabas ba kayo ng hold departure order? Narinig ko nag-order kayo ng lookout. Lookout. Kayo ang nag-utos ng lookout. Pero bakit nakatakas? Mahina. Kasi kung talagang magaling ka talaga, dapat naimpluwensyahan mo yung mga kasamahan mo dyan. At mas lalong hindi sana dapat nakatakas.
Yung manyakis na pastor. Lahat kayo nagpabaya. Lahat kayo. Mga senador na magkakasabwat. Lalo na itong si Senate President Zubiri. Dahil sa hindi mo pinirmahan yung subpoena, kaya nakatakas. Hindi ako naniniwala na yun ay tumakas nang hindi ninyo alam. May alam kayo dyan. Lahat kayo dyan sa Senado. Alam ninyo yan, lalo na itong mga pro-Duterte. Si Risa Hontiveros, kinulang. Kinulang sa creativity at resourcefulness. Hindi masyadong naging tight sa pagbabantay. Kasi kung talagang gusto mo na mapaharap yan si Quiboloy dyan, sana nagawan mo ng paraan na pinapirma itong si Zubiri at pinabantayan. Pinabantayan yung mga airport. Lahat na airport. Or alam natin na hindi yon dadaan sa regular airport. Siyempre may sariling airstrip yon. Ganun siya kayaman eh. May sariling jet. Di may sariling airstrip. Pare-pareho lang kayo mapabaya. Lalo na iting si Zubiri na nagkukunwari sa kanyang mga sinasabi na kesyo busy siya. Excuse me, February 6 pa isinubmit sa opisina mo. Lumipas ang 10 araw, hindi mo napirmahan. Anong ginagawa mo? Sabihin mo na nasa Visayas, anong ginagawa mo sa Visayas? Ganyan ba katagal ang engagement mo dyan? Or kahit nasa Visayas ka, pwede namang pumirma ng digital. Di ba nagagawa na ngayon yon? Online na pagpirma? Nagawa nyo nga yan doon sa AKAP, di ba?
Kung talagang gusto, magagawa. Kaya lang talagang ang plano ninyo lahat, kayo dyan sa Senado at yung mga nakakaalam tungkol dyan, yung mga kabig ni Quiboloy at Duterte, alam ninyo lahat dyan. At ngayon, nagtatawa kayo. Itong si Panelo, si Roque, si Duterte, alam nila yan. At ikaw, Zubiri, nakakahiya ka. Traidor ka. Traidor ka sa bayan. Traidor ka sa mga pinaglilingkuran mo. Huwag mong sabihin na, nandito ako sa Visayas eh. Pipirmahan ko yan pagbalik kong Maynila. Kailan? Aanhin pa ang damo. Patay na yung kabayo. Pirmahan mo man yan ng 10 beses, useless na yan. Dahil wala na yung tatanggap niyan eh. Pinatakas mo. Pinatakas ninyo. Kayo, magkakasabwat kayo dyan. Dyan sa Senado. At mga DDS. Traidor. Mga kababayan, itong mga senador sa itong, ano ba ito, 19th Congress, yung mga magre-re-election dyan, ha? Bantayan ninyo yan. Hindi yan pwedeng manalo. Ito yung si Zubiri, para ba namang ginagawa mong gago yung mga Pilipino eh. Ano ba nakala nyo sa amin, di marunong mag-isip? Wala kaming common sense. Ikaw, wala kang prinsipyo. Narinig mo yon, Zubiri? Wala kang prinsipyo. Traidor ka. Wala kang karapatan umupo dyan sa Senado. Bobo ka na nga. Hindi ka naman talaga matalino eh. Hindi ganyan ang isang Senate President. Tingnan mo kung sino mga naging Senate Presidents. Enrile, Ferdinand Marcos Sr. Yun lang ang naalala ko. Si Miriam Santiago ba naging Senate President? Hindi yata. Yun ang bagay. Pero itong Zubiri, kasi naman, dito sa batch na ito ng mga senador, kumbaga, parang siya na yung pinakamagaling. Siya na. Pinakamagaling sa mga pulpul.
Kayo mga nasa Senado dyan, mga pulpul kayo. Nagagawa kayong takasan ng isang akusado, ng isang kriminal. Or shall we say, pinatakas nyo eh. Ano man ang akala nyo sa mga Pilipino? Bobo? Hoy, hindi kami bobo ha. Kayo ang bobo. Diyan sa Senado, kayo ang bobo. Patakasin. Tapos magdadrama kayo ng ganito kaysa nasa 10 araw nakalipas, hindi ba pirmahan? Kung talagang gustong pirmahan, kung hindi ka kasabwat ni Quiboloy, napirmahan yan. But anyway, mga kababayan, di pa naman tapos ang kwento eh. Ngayon na hindi mahagilap ang Quiboloy para sa subpena, o di pinalala nyo pa rin lugod. Ang susunod kasi niyan, warrant of arrest na eh. O di mas mabigat. Kaso, ang pinuntahan naman, ang pinagtataguan naman ito eh, unreachable. Hindi kayang pasukin eh. Kahit na ng Amerika. Wais, di ba? Sana mga kababayan, talagang hindi dapat maging pangulo yung kahit na sino na kandidato ng DDS. Si Sara Duterte, si Imee Marcos, anybody from the Duterte group. Dahil mapapahamak tayo lalo, babagsak ang bansa natin, at ang mga kriminal na mayayaman at makapangyarihan ay mamamayagpag. Lahat na lang nabibili. Nabibili yung hustisya, nabibili yung kaso, nabibili ang abogado, ang huwes, ang senador, nabibili. Lahat nabibili. Ang hindi nila alam mga kababayan, ang ibinenta nila ay yung kanilang kaluluwa. Tama mga kababayan. Ibinenta nila yung kaluluwa. Ikaw Zubiri, at yung mga senador dyan, sama-sama kayo ni Quiboloy na mahuhulog sa dagat-dagatang apoy. Tama mga kababayan.
Mahuhulog kayo sa dagat-dagatang apoy. At ang namumuno doon, ang boss ninyo doon, ay si Quiboloy at si Duterte. O di, homecoming, reunion, reunion ng mga demonyo. Right, mga kababayan? Thank you for watching and see you in my next vlog. Peace.